Nagsagawa ang may-ari ng kumpanya ng isang pagsusuri para sa magiging bagong tagalinis, pero nang makita niya ang video ay... Sa kabila ng magandang umaga sa labas, si Michael ay nag-iisa lamang sa kanyang opisina, nahihibang sa pagsusuri ng bawat dokumento sa kanyang harapan. Sa puntong mapapatanong na lamang siya sa kanyang sarili, papanong natatandaan ni Dad ang lahat ng impormasyong ito. Kung nauunawaan niya lamang ang lahat ng nakasulat sa mga papel na yon, ay hindi sana siya magmumukhang estudyante na napapaharap sa isang aralin o kurso. Bakit ba siya hinayaan ng kanyang ama na ma-involve sa management ng kumpanya noon? Bakit hindi siya binigyan nito ng sapat na kaalaman? Maraming beses na ring nagawang tanungin ni Michael ang kanyang ama, pero naninindigan ito sa isang desisyon. Sinasabi na dapat matuto si Michael base sa personal nitong magiging karanasan bago ito tuluyang mapasok sa negosyo ng kanilang pamilya. Iniisip tuloy ni Michael na baka walang tiwala sa kanya ang kanyang ama o sadyang nagseselos lamang ito sa kanyang sariling negosyo. Sadyang mahirap intindihin ang kanyang ama. Malamang na ang biglaang pagkamatay ng kanyang asawa ang labis na nakaapekto sa kanyang emosyon. Kaya simula noon, anuman ang mangyari sa kanyang buhay kahit maganda ito, ay hindi na siya nagiging masaya. Bilang anak ay pilit namang inuunawa ni Michael ang kanyang ama. Alam niya kung gaano kahirap ang pinagdaraanan nito dahil sa pangungulila. Bata pa si Michael nang mawala ang kanyang ina, kaya wala itong gaanong maitulong sa kanyang ama. Ang ama niya ay isang malakas na personalidad at pambihirang stamina. Si Michael ay pinaglaanan niya ng pagmamahal at sapat na pag-aalaga. Dagdag pa na masyadong istrikto at dedikado ang kanyang ama pagdating sa negosyo. Kaya't ipinangako nito na hindi niya hahayaan ang sino man na patakbuhin ang kumpanya, maging ito man ay kanyang anak. Pero ngayon ay waring nag-iba ang lahat. Si Michael ay kinakailangan ngayong pamahalaan ng isang kumpanya nang walang anumang karanasan. Marahil naniniwala ang ama ni Michael na yun ang pinakamagandang paraan para matuto sa pagnenegosyo at makapagsimula sa pagreresolba ng problema agad-agad. Baka naman may iba pang dahilan bukod doon. Pakiramdam ni Michael ay siya ang pinaka-estupidong lalaki sa mundo, lalo na sa tuwing nagtatagal siya sa pag-intindi sa detalyado at mahihirap na mga dokumento. Nararamdaman na rin ni Michael ang pagtitinginan sa kanya ng marami, kaya't maigi na lang at sinabi sa kanya ng kanyang ama kung sino ang pwede niyang matanungan at sino ang dapat niyang pagkatiwalaan. Pero syempre, kailangan niyang umani ng respeto ng hindi umaasa sa iba. Hanggang ilang pagkakamali pa kaya ang kanyang magagawa at magagawa ba ni Michael ang maging mahusay na leader sa kanyang mga empleyado? Halimbawa, si Alan ay madalas na nakikipag-usap kay Michael, ang staff na matagal nang nangangarap na maging ulo ng kumpanya.
Si Michael ay dapat maingat sa kanya. Madiskarte siya at naghahanap lamang ng kahit na kaunting pagkakamali niya para siya ay masiraan. Marahan nang sinuri ni Michael ang financial reports. 2 oras ang makalipas, si Michael ay pagod nang nagmaneho papauwi ng mailaw na syudad. Madilim na sa labas dahil kasagsagan na ng gabi. Sa daan ay nalalampasan sila ng mga makukulay na restaurant signs at storefronts. Pakalampas niya sa isang nightclub, si Michael ay nadama ang bahagyang pagkadismaya at agad napaisip. Naandyan kaya si Lily ngayon? Kung nandyan man siya, sino naman kayang kanyang kasama? Pero sino nga ba ako para alamin yun? Parehas kaming gumawa ng sarili naming desisyon. Sa totoo, alam ni Michael na sa simula pa lang ay matatapos din ng mabilis ang kanyang relasyon. Si Lily ay anak ng head international company at walang hindi binigay ang kanyang magulang sa kanya. Wala siyang alam sa pinanggalingan ng kanilang pera. Gayunpaman ay nakasanayan na ni Lily na lustayin ang walang pakundangan. Si Michael ay hindi naman mahirap, pero ang level ng kanilang family business ay hindi mo maikukumpara sa marangyang buhay na nakasanayan ni Lily. Matapos malaman ang tungkol sa kasintahan ng kanyang anak, ang ama ni Michael ay napagtanto agad na hindi pwedeng magkasama pa ang dalawa. Isang bagay na hindi maunawaan ni Michael, pero isa lamang ang naging dahilan ng kanyang ama. Kailangan pumili ka ng ordinaryong babae lamang na sasapat sa status na meron ka. Naunawaan nito kung anong naghihintay sa kanyang anak pag ipinagpatuloy pa nito ang kanyang pakikipagrelasyon. Maganda na rin na hindi niya sinabi kay Michael na si Lily ay isa lamang materialistiko at spoiled na babae. Sa halip ay hinayaan niya mismo ang kanyang anak ang makapansin nito. Sa puntong maging ang ugali ni Lily ay hindi na rin niya matagalan. Lalo na sa pagpapabili nito ng mamahaling pabango, mag-aya sa magagarang restaurant sa hapunan at pagbibigay dito ng exotic flower na kanyang hilig. Sa pagkakataong yun ay naintindihan na rin ni Michael ang kanyang ama na hindi si Lily ang babaeng nararapat niyang makasama. Hindi lang talaga maalis sa isip ni Michael ang natatanging ganda nito, mahabang brown na buhok, balingkinitang katawan, at berdeng mata. Kahit ngayon matapos ang pag-aawayan at pag-aargumento ay hindi pa rin niya mapigilan ang hindi maisip si Lily. Kaya naman naaalala niya rin ang hindi magagandang sandali ng kanilang pagsasama. Gaya ng imbitahin ni Michael si Lily sa kanyang graduation party kasama ang kanyang di ganon kayaman na mga kaibigan na tila binaliwala lamang nito at hindi siya sinamahan nito sa ospital para madalaw ang kanyang kapatid matapos itong maoperahan. Kaya naman napatanong na lamang siya sa kanyang sarili kung paano ang isang napakagandang babae na gaya ni Lily ay magkakaroon ng ganong makasariling personalidad. Matapos nila subukan magbakasyon ng magkasama, ay mas lalong hindi matagalan ni Michael ang pag-uugali ni Lily.
Sa mga panahong ito, ang kanyang ama naman ay nag-fail sa isang profitable deal, dahilan para magbayad ito ng penalty sa kanyang mga kasosyo. Alam ni Michael kung paanong hirap ang pinagdaanan ng kanyang ama para makuha ang perang kailangan nito. Pero nagagawa pa rin itong paglaanan si Michael ng pera gaya ng nagastos sa kanilang pagbabakasyon sa Malta. Sa kabila ng lahat, si Lily ay naghangad naman makapunta ng Mexico na matagal na niyang pinapangarap na mabisita. Wala namang pera si Michael para sa ganong kagarang pagbabakasyon at hindi niya makontrol pa ang kanyang emosyon, kaya naman inamin na niya kay Lily ang lahat tungkol sa kakulangan ng kanyang kakayanan at marami pang hinaing. Di umano gaya niya na nakaasa lamang sa yaman ng kanyang daddy. Si Michael ay nais maging matagumpay nang walang hinihinging tulong sa iba. Si Lily naman ay napangiti na lamang. Hindi mo ata alam kung sinong babaeng sasayangin mo. Isa pa, responsibilidad mo naman bilang lalaki na ibigay ang lahat ng gusto ko ah. Hindi lang ikaw ang magandang babae. Maraming mas higit dyan kaysa sayo. Matapos ang usapan na yon ay pagalit ng nilisan ni Lily si Michael. Simula noon na hindi na sila nagkita pang muli. Si Michael ay nangako na lamang na mas i-improve pa ang kanyang sarili. Gayon din mas mapaangat pa ang negosyo ng kanyang ama. Makapagbigay dito ng bagong level ng financial nang walang sino man ang nagmamaliit sa kanya ng dahil lang sa pera. Ang mga sumunod na araw ng meeting ay naging maayos, kung saan si Michael bilang bagong head ay nagawang sumagot sa mahihirap na katanungang binibitawan ni Alan. Nang ang pintuan ng opisina ni Michael ay nagbukas, ay marahang bumungad ang isang dalaga na agad nagtanong kung pwede nitong madiligan ang kanyang halaman. Tumungo naman din si Michael bilang pagsang-ayon sa hindi malamang kadahilanan naman na hindi na maalis ang tingin niya sa dalaga. Nakayuko ang babae nang pumasok sa loob ng opisina. Maganda ito kahit na medyo magulo ang buhok at nakalumang kasuotan lamang, pero labis pa rin itong nakakaakit. Partida pat natural ang kanyang ganda na walang bahid ng anumang makeup. Bago ka lang, di ba? Ngayon lang kita nakita dito eh. Opo, bago lang po ako dito sa kumpanya. Ito po ang aking unang araw sa trabaho. Kagagaling ko lang po ng HR department kaya hindi po ako nakapaglinis ng inyong opisina bago kayo makarating. Pasensya na po. Ang babae ay marahang nagpakilala sa pangalang Valerie, kasabay ang isang magandang ngiti. Masaya ako na magkakaroon ng bagong empleyado itong kumpanya. Basta tatandaan mo, Valerie, kapag may kailangan ka ay huwag kang mahihiya na magsabi sa akin. Si Valerie naman ay nagsimula ng magdilig ng mga halaman sa loob ng opisina, habang si Michael ay natutuwa na meron namang magandang mukha ang nadagdag sa kanilang kumpanya. Simula ng araw na yon ay mas napagtanto ng husto ni Michael ang mga espesipikong aktibidad ng kumpanya hanggang sa maresolbahan na niya ang ilang impormasyon ng tama at nagsimula ng magkaroon ng magagandang desisyon na siyang makakapagbigay ng positibong opinyon mula sa kanyang mga empleyado. Dito ay nakaramdam siya ng panibagong enerhiya na siyang nagamit pa niya lalo sa negosyo. Madalas na rin gumugugol ng oras si Michael sa trabaho.
para mas maanalisa ang impormasyon na kinakailangang suriin sa bawat araw. Isang araw nang mapaaga siya ng isang oras papunta sa kumpanya ay nabungaran niyang bukas ang pintuan ng deputy office. Bakit ang aga mo pong dumating? Tanong na nadinig ni Michael mula sa labas ng opisina. Hindi sanay si Michael na maabot ang ganong kaaga si Alan sa kumpanya, kaya't agad siyang nagtaka. Dito na niya mas nadinig pa ang hinaing. Sir Alan, kapag inulit niyo po yung ginawa niyo sa akin, ay ipagtatanggol ko na ang aking sarili. Pinipilit na kontrolin ang kanyang emosyon. Takot na takot naman ako. Pasarkastikong pangaasar ni Alan. Huwag kang mag-inarte. Huwag kang magpanggap na para kang mahiyain. Madali lang kitang mapapaalis dito kung gugustuhin ko. Sa puntong ito ay nadinig na ni Michael ang isang malakas na ingay ng pagsampal, sabay takbo ni Valerie papalabas. Si Michael ay natuwa naman sa naabutan niyang eksena dahil ang ginawa ni Valerie ay tama lang. Malamang na sinadyang makarating ni Alan ng maaga para masolo ang bago nilang tagalinis. Naiisip din ni Michael na mangangailangan ng proteksyon sa ngayon si Valerie matapos ang pangyayari. Ilang araw ang makalipas ay nakasimangot na pumasok si Alan sa opisina ni Michael at agad naglapag ng isang papel sa mesa. Ito ay isang official report. Nakagawa ako ng official record noon sa loob ng secretary's office. Kaya huwag kang magpanggap na hindi ko nadala ang report na ito. Meron tayong emergency dito sa opisina dahil may isang empleyado ang nagnanakaw sa atin na hindi pa dati nangyayari. Nakalap ko na din ang mga pangalan ng nabiktima, kaya kailangan agad nating maorganisa ang inspeksyon sa bago nating tagalinis at kilalanin kung sino talaga siya. Ang bagong tagalinis lamang ang tiyak na makakagawa ng pagnanakaw dahil hawak niya ang susi sa bawat opisina at kwarto dito sa kumpanya. Matapos sabihin yun ay umalis na ng may ngiti si Alan, habang si Michael naman ay halos mahampas ang kanyang mesa dahil sa pagkairita. Bagamat nagdududa ay kailangan pa rin matiyak ni Michael dahil kung talagang si Valerie ang nagnanakaw ay kailangan niya agad itong maaksyonan. Sadyang may parte lang sa isipan ni Michael na nagsasabing hindi magagawa ni Valerie ang bagay na yon. Agad sinuri ni Michael ang lahat ng CCTV records sa buong area ng kumpanya at inihanay na rin ang lahat ng sinasabing biktima para makausap. At base sa kanyang nahanap ng mga impormasyon ay malaki ang posibilidad na hindi nagsisinungaling si Alan. May magnanakaw talaga sa kumpanya na hindi niya makilala. Kaya naman pinag-isipan niya ito ng malalim. Nung wala pa si Valerie ay hindi pa nagkakaproblema ng ganun ang kumpanya, lalo na nung mga panahon ng kumpanya ay nasa pangangalaga pa ng kanyang ama. Dahil ang kanyang ama ay normal na nagbibigay ng matinding atensyon sa kanyang bawat empleyado.
At palaging inaalam ang bawat nangyayari sa lahat ng sulok ng kumpanya. Sa kabila ng lahat ay nag-alinlangan pa rin si Michael dahil para sa kanya ay napaka-inosente at desente ni Valerie tingnan para makagawa ng ganong bagay. Kailangang mahanap ni Michael ang traidor sa kumpanya, pero paano? Para mahuli ang magnanakaw ay sinubukan ni Michael na iwan ang kanyang wallet na may lamang pera. Ang tanging inalis niya lamang dito ay ang kanyang mga bank cards. Para mas makatotohanan ay hinagis niya ang wallet sa sahig sa tabi ng kanyang mesa para lumabas na ito ay nahulog lamang nang di niya nalalaman. Kung talagang ganun na lamang kahayok ang magnanakaw na yon sa pera, ay tiyak na madali niya itong mahuhuli sa patibong. Nakatutok sa wallet ng kanyang iniwan ang isang hidden camera. Nakataon namang lilinisin na rin ni Valerie ang kanyang opisina mamaya. Kaya't malalaman niya kung talagang isa siyang mabuting babae at wala talagang kasalanan. Matapos ang isang matagalang meeting na inabot na ng gabi, ay umuwi na agad si Michael at agad sinuri ang na-record ng kanyang tinagong kamera sa kanyang laptop. At sa espesipikong oras ng recording ay napagmasdan niya si Valerie na naglilinis, nagdidilig ng halaman, lininisan ang mga shelves at mesa ng kanyang opisina. Hindi pa agad nakita ni Valerie ang wallet, pero tiyak si Michael na mapupuna din niya ito kapag nag-vacuum si Valerie ng carpet. Ilang sandali pa ay nagawa na niyang mag-vacuum. Ganap na rin niyang nakita ang wallet at dinampot ito agad-agad. Ngayon ay mabubunyag na ang katotohanan, pero mas naguluhan si Michael sa kanyang nakita. Agad sumulat si Valerie sa isang papel at itinabi ang liham na yon sa kanyang wallet matapos itong ibalik sa mesa. Nagawang maghintay ni Michael hanggang umaga bago alamin ang nilalaman ng liham na sinulat ni Valerie. Halos di naman nakatulog ng maayos si Michael sa labis na pag-iisip. Kinabukasan ay maaga namang dumating si Michael sa kumpanya. Dumiretso siyang agad sa kanyang opisina para mabasa ang liham. Sa tingin ko'y napasa ko ang iyong pagsusulit. Salamat. Sa tingin mo ba'y hindi mauunawaan na ginawa mo yon? Ay isang pagsusuri lamang? Napagtanto niyang si Valerie ay isang matalino at matapang na babae. Pero kung ganun, bakit ito nagtatrabaho bilang tagalinis lamang? Maya-maya pa ay napansin ni Michael ang pagdating ni Valerie. Malamang na ang unang nais linisin ni Valerie ay ang kanyang opisina ng araw na yon at gaya ng inaasahan, pagbukas ng pinto ay nabungaran na ni Valerie si Michael na labis sa kanyang napahinto. Ay, pasensya na po sir. Hindi ko po alam na maaga kayong nakapasok ngayon. Hayaan niyo po't sa ibang opisina na muna ako maglilinis. Nang paalis na si Valerie ay agad itong inawat ni Michael. Sandali lang.
Gusto ko talagang makausap ka. Si Valerie naman ay agad umupo at marahang inihanda ang sarili para makinig. Pasensya ka na sa ginawa kong pagsusuri. Nais ko lang talagang malaman kung sino talaga ang magnanakaw sa kumpanya. Alam mo na ako ang namumuno at pinakaulo dito sa kumpanya, kaya't kinakailangan na may gawin akong aksyon. Hindi ko naman pwedeng idulog sa mga pulis dahil lalo akong magkakaproblema. Opo, naiintindihan ko. Sadyang maraming hamon ang nakapaligid sa kumpanyang ito lalo na sa'yo. Bakit? May napansin ka ba? Oo naman. Hindi lang naman ako tuwing umaga naglilinis ng mga opisina, tuwing hapon din. Sadyang alam mo na, isa lamang akong tagalinis. Para bang isang robot na gumagawa ng kung ano-ano, madalas na iniisip nila sa tagalinis na kagaya ko na hindi marunong bumilang at walang anumang kaalaman. Sa madaling salita ay mahirap umintindi. Dahil dito ay nagagawa kong maobserbahan ang ethical at financial na sitwasyon ng kumpanya. Malamang na meron kang ilang university degrees. May patawang salita ni Michael. Ang totoo niyan ay isa lang ang degree ko na nagmula sa napakagandang unibersidad. Basta't huwag mo na lang itanong sa akin kung bakit ako nagtatrabaho bilang tagalinis lamang. Panandalian lamang ito at meron akong sariling dahilan. Sayang, bihira akong makatagpo ng napakainteresadong babae na gaya mo, tas aalis ka din pala. Pwede ko bang hingiin ang opinion mo tungkol sa kung anong malalang bagay dito sa kumpanya ang dapat ayusin? Wala naman ito sa kumpanya. Ang isa ay sa deputies ng kumpanya, naghahanap ng supporters, isang lalaki na naghahangad bilang maging ulo ng kumpanya. Kaya naman labis siyang nagalit sa'yo nang maibigay ang posisyon. Kung ako ang tatanungin at kung tama ang aking pag-aanalisa, ay sinusubukan ng lalaki na iyon na makiusap sa abogado ng kumpanya, magsagawa ng ilang dokumento at pumirma ng kontrata na hindi nagtagumpay ang kumpanya, ay tiyak malalabasan ng maraming pera hanggang sa umabot ito sa bankruptcy. Kapag nangyari yon ay wala ka nang magagawa para maresolba ang problema ng kumpanya. Si Alan ay may plano na na kapag nagtagumpay ay malamang na ikabagsak ng kumpanya at maagaw ang iyong posisyon. Nasa iyo ang lahat ng kakayahan ng wala kay Alan, kaya't ikaw ang may karapatan para maging CEO. Matapos ang pag-uusap ay nagawa niyang ayain ni Michael si Valerie na magkape mula sa labas at magliban na muna sa pagtatrabaho para pribadong makapag-usap. Makalipas ang 10 minuto, sa isang restaurant ay ganap nagkape ang dalawa sa isang mesa. Marami silang pinag-uusapan at tinatalakay. Dito mas napatunayan ni Michael na si Valerie ay sadyang matalino at pambihirang babae. Matapos ang lahat ay mas lalong hindi nakatulog si Michael sa labis na pag-iisip kay Valerie. Gayon din ang mga sinabi nito sa kanya. Pagpasok sa kumpanya kinaumagahan ay nasa plano pa rin ni Michael na mahuli kung sino ang magnanakaw sa kumpanya.
Nang dahil kay Valerie at mga impormasyong sinabi nito ay ilang araw ding nabagabag ang isip ni Michael. Hindi nagagawang tumanggap ni Valerie ng mamahaling regalo at hindi din sanay kumain sa mamahaling restaurant. Isang babaeng matalino at hindi materialistic ang babae na sadyang nakakahanga. Sa isang pagkakataon sa puntong hindi inaasahan ay pasorpresang nilapitan si Michael ng kanyang security manager. Nagawa na umano nitong mahuli sa recording ang pagnanakaw sa akto na nagawa agad nitong maipanood kay Michael kung saan napagmasdan niya ang isang lalaking nagbubukas ng drawer sa opisina. Nangunguha ng mga gamit at itinatago ito sa bulsa bago magmamadaling umalis. Nang ito ay matitigan niyang mabuti, ay nakilala niyang ito ay walang iba kundi si Billy, ang abogado ng kumpanya. Pero ba't naman magagawang magnakaw ni Billy sa kabila ng maganda niyang propesyon sa buhay? Magkakaroon ka ng bonus sa akin, huwag kang mag-alala, sambit ni Michael sa security manager na agad na ring umalis. Kinabukasan ay nagawa ng ipatawag ni Michael ang kanilang abogado para sa mahaba-habang tanungan. Totoo na malaking tulong si Billy sa kumpanya, pero kung siya ang magnanakaw na kanyang hinahanap, ay kailangan niyang mahinto. Hindi na nagpasimula ng salita si Michael. Sa halip ay iniharap niya ang laptop kay Billy para maipanood sa kanya ang footage sa akto niyang pagnanakaw. Si Billy ay napahinto at namutla. Ngayon ay pinipilit niyang mapaamin si Billy kung ano ang tunay na dahilan at bakit niya ito nagagawa. Ang tono ni Michael ay naging seryoso ng mga oras na yon. Patawad, di ko na alam ang gagawin ko. Ang aking ina ay kinakailangang maoperahan. May lumalaki siyang tumor sa utak. Ang malala pa niyan ay wala nang paraan para malaman kung benign ba ito o malignant. Kung hindi ang paraan ng operasyon, kailangan kailangan ko lang talaga ng malaking pera. Hindi ka na bata. Bakit hindi ka mag-apply para sa financial aid dito sa kumpanya? Nagawa ko na yon pero hindi rin naging sapat. Lalo't marami na rin akong kapwa-abogado na nautangan ng malaking halaga. Kaya pumayag ka sa malaking perang ibinayad sa'yo ni Alan para magsagawa ng isang pekeng dokumento. Si Billy ay mas lalong namutla. Napaamin na lamang siya na ang kontratang iyon ay naisaayos na ng kanyang kaibigan na si Richard ang magpoproseso. At yun umano ay isang multi-million dollar contract na magsiset up kay Michael. Binigyan muna ni Michael si Billy ng maiinom at marahan munang pinakalma. Huminahon ka. Sabihin mo lang sa akin ang pangalan ng kontraktor at subject ng kontrata. Pangako, bibigyan kita ng interest-free loan na sasapat para mapunan mo ang operasyon ng iyong ina. Gawan mo ng paraan na maibalik sa mga ninakawan mo ang nawala sa kanila. Pwede mong ibalik sa akin ang pera kahit makalipas na ang 3 taon, basta't sumunod ka lang sa aking mga kondisyon.
Pagkatapos mapaamin ni Billy, ay nagawa na niyang tuparin ang kanyang pangako. Totoo nga ang pag-aanalisang ginawa ni Valerie. Si Alan nga ang may pakana para mawala siya sa kumpanya at maangkin ang posisyon ng pagiging CEO. Naging malinaw na rin ang lahat. Agad pinatawag ni Michael si Valerie sa kanyang sekretarya. Nagdahilan na kailangan na umanong madiligan ang kanyang halaman. Nagiging payapa lamang ang isip ni Michael sa tuwing kausap niya si Valerie. Natural si Valerie at malayong malayo talaga kay Lily. Nang araw na yon ay nagawa ng maihatid ni Michael si Valerie papauwi. Nang malaman ng ama ni Michael ang pakikipagrelasyon dito kay Valerie, nangihina na ng labis ang kalagayan ng ama ni Michael na sinasabing may natagpuan siyang karapat-dapat na babae na dapat niyang pakasalan. Hindi umano ito ang panahon para makipag-date pa si Michael sa isang tagalinis dahil may kaya naman itong babaeng ipapakilala sa kanya. Dad, simula nang nangyari sa akin kay Lily ay ayoko nang makadinig ng babaeng mayaman. May disenteng babae na akong natagpuan. Ang babae anak ng ating magiging bagong investor. Mas importante pa ba yan kaysa kay Alan? Ang taong palihim na nagsasagawa ng kontrata para ihantong sa bankruptcy ang kumpanya ng iyong pinaghirapan. Si Alan na binabalak ko na sisantihin? Nagulat ang kanyang ama sa kanyang ibinunyag. Siya na mismo ang gagawa ng paraan bilang tunay na may-ari na mapaalis si Alan at mapanagot agad-agad sa kondisyon na hindi na ito makikipag-date sa kanilang tagalinis muli. Sumagot si Michael na sa susunod na araw na nila yon pag-uusapan. Habang nagdaraan ang bawat araw ay mas lalo lamang tumitindi ang nararamdaman ni Michael kay Valerie. Isang umaga ay ganap nang napaalis si Alan sa kumpanya dahil na rin sa pagsisiwalat ni Billy ng katotohanan. Pagkatapos ay sinabihan si Michael ng kanyang ama ang sinabi niyang wag na munang makihalubilo sa tagalinis niyang nagugustuhan. Sabay inatasan itong makipagkita sa kanya sa isang espesipikong restaurant alas 6 ng umaga. Bukas umano ay ipapakilala kay Michael ng kanyang ama ang babaeng mayaman na kanyang sinasabi. Ang kinabukasan umano ng kanilang negosyo ay nakadepende sa kanya. Kung nung una ay may ibang pananaw ang ama ni Michael sa ganitong bagay, ngayon ay tila nag-iba na ito. Dati biglaan ipinahawak niya kay Michael ang malaki niyang kumpanya. Ngayon naman ay nais niyang maipakasal sa isang mayamang babae. Nais umanong masunod ng ama ni Michael ang kanyang nais bago ito mamatay, na mas nagpakomplikado pa ng lahat. Isang umaga ay wala na siyang Valerie na naabutan pa sa opisina. Hindi na niya maunawaan ang nangyayari kaya kinumpronta na niya ang kanyang ama sa pag-iisip na may kinalaman ito sa pagkawala ni Valerie. Muli ay pinaalala naman nito kay Michael ang kanilang usapan. Napasuntok na lamang si Michael sa kanyang mesa sa galit. Wala siyang magagawa kundi sundin ang kanyang ama na pumunta sa restaurant.
Pero hindi niya magagawang pakasalan ang mayamang babaeng sinasabi nito. Sa restaurant sa nakatakdang oras ng usapan ay ganap nang kinumpronta ni Michael ang kanyang ama nang mapagtantong hindi naman sumagot ang ama ni Michael. Ilang sandali pa ay dumating na ang isang babae. "Valerie iha, nandiyan ka na pala. Kanina ka pa namin hinihintay." Si Michael ay napatulala nang makilalang ito ay walang iba kundi si Valerie. Pero iba na ang ayos nito. Nakamagarang dress na may modernong estilo at talaga namang mas lalo pang naging kaakit-akit. Ipinakilala ito sa kanyang ama na si Valerie, ang nag-iisang babaeng anak ng bago nilang magiging investor. Si Michael ay sadyang naguluhan. Ilang sandali pa, sa eleganteng restaurant ay tumugtog na ang malaromantikong awitin. Dito nagawang ayain ni Valerie si Michael na makasayaw, na naging oportunidad din para malinawan si Michael sa lahat. Si Valerie umano ay nagpanggap sadya bilang tagalinis dahil nagsawa na ito sa mga lalaking wala namang ibang ginusto kundi ang yamang meron siya. Kaya nang madinig niya umano si Michael mula sa ama nito, nang minsang mapadalaw sa kanilang tahanan ay nagawa niyang magpanggap bilang tagalinis para kumpirmahin kung sa kabila ng lahat at agwat nila sa buhay ay magagawa pa rin siya nitong maibigan. Si Michael ay napagbuntong hininga nang mapag-alaman ang realidad ng lahat. Ang dalawa ay nagyakapan at doon nagawang maghalikan. Dinadamdam ang mainit na pag-iibigang kanilang nararamdaman sa isa't isa. Simula noon ay naging matibay na ang relasyon ng dalawa at humantong na nga sila sa pagpapakasal. Nagkaroon ng isang anak at nakapamuhay bilang isang masayang pamilya. Mas napalawig ni Michael ang negosyong pinaghirapan at ipinamana sa kanya ng kanyang ama. Nang dahil sa talino ng dalawa at pagtutulungan ay naging maayos ang takbo ng lahat, magmula sa pagnenegosyo hanggang sa kanilang buhay pamilya.